Welcome back sa ating channel mga kaibigan, at kung bago ka pa lang sa channel natin, please do like, subscribe, and hit that notification bell to make this channel grow mga kaibigan. Well, Miel Fajardo mga kaibigan, talo sa kanyang laban. At saka sa page ni Miel Fajardo mga kaibigan, sa kanyang Facebook page, sinabi niya doon mga kapatid, on the very first round, nagkaroon siya ng pulikat. At saka namanhid ng kanyang paa mga kapatid. And then sumakit ang kanyang tuhod. Kaya ako napansin ko, ha, observation ko, kaya pala medyo hindi siya umaatake. At saka hindi siya ganun ka-agresibo mga kaibigan. So sabi ko, ba't parang ang layo ng distance ni Miel Fajardo? At saka yung galaw niya parang bihira na siyang sumuntok.
Nice fight, Mel.
Yun na pala yun mga kaibigan. So ang sabi ko nga sa previous vlog ko is, yung kalaban niya is isang knockout artist mga kaibigan. Mas marami ang fight experience at saka knockout compare mo kay Miel Fajardo. So sabi ni Miel, pigang-piga na daw siya ayon sa F B page niya, sa kanyang coach. Oh, diba? Pigang-piga na siya at saka ginawa naman daw niya lahat. Pero yun lang ang kaya. So, ganun mga kaibigan. So, hindi natin alam kung ano yung dinanas nating mga boxers. Pero good luck pa rin sa sunod mong laban at saka congratulations. Magandang pinakita mong uh, performance despite the fact na mayroon kang iniinda. So, ganun talaga sa boxing mga kaibigan. Hindi natin alam pinagdaanan nating mga boxers. So, wala tayong karapatang manghila pababa. To be uh, critical o nagiging critic nila, okay lang yun. Pero kung hilahin natin sila pababa, wala tayong karapatan, di ba? Nanonood lang tayo. Saka, need na rin siguro ni Miel Fajardo umakyat ng timbang. Kasi kung nakita niyo mga kaibigan, although na knock out nga yung kanyang kalaban, o na knockdown, pero parang wala lang, di ba? Parang hindi ganun kabigat ang impact ng kanyang suntok. So it means, magaan na yung puwersa niya mga kaibigan. O panoorin yung previous fight niya with uh, uh, Angas ng Cebu, talagang hilong-hilo.
Groging-grogi itong angas ng Cebu. At saka yung fight niya sa Dubai. Ang liksi, ang bilis at saka ang lakas ng kanyang mga patama. Pero sa last fight niya, talagang mahina. Although tumilapon yung kalaban, pero wala. In the end, naka-recover. At saka talagang mahina ang lakas ni Meil Fajardo kasi kung sulit at saka malakas talaga sa ganong patama, alamang hindi na makakabangon. So, good luck pa rin Meil Fajardo at saka congratulations. So, napaganda ng iyong performance despite the fact na mayroon kang iniindang karamdaman. So, maraming salamat mga kaibigan and see you on our next vlog. So, thank you so much for watching our video. Bye-bye.